Enye? O ba anila nan? Zor? Zaito! Ano nga ba nan new video nan mga dro? Adi nga sa video. Mwansin yon sa YouTube. Ano nga ba nan new video nan mga dro? Ano nga ba nan new video nan mga dro? Ano nga ba nan new video nan mga dro? Panyo! Pikoko! Lan? Lema.

Letters. <ARMita> oh! Letters, <laughs> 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 <Yes. laughs> <laughs> yes. um, I'm sorry. the oh, okay. let <laughs> <That's laughs>

Salvador nine Salva last sasalamin San Antonio San Miguel M I San Miguel San Antonio S A N T O N I O San Antonio de hahaha hindi mo nila anyo oh isang pagdurup masyadong ano sabi kita ano ano nyo ano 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 ano

-R Tama? Parao. It parao. Tama. D-A-R-E-O. -E pero. D-A-R-I-O. Pero. D-R-O-O. -E pero. -E yeah. pero. <laughs> pero na yun eh. Pero. Pero. pero matitira? Is it both vowels? Hmm. Bawal <laughs> consonant. Bawal <laughs> Ang dami nun kaya. Hindi ba yun? Ano yun? Pergo. Malapit ka na. Parba. Ano yun? Parba. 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 Di, isi na. Parba. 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 Parba.